Wala tayo kay Diwata. Dito tayo sa Pares ng Kanto na matatagpuan yung sarap na sarap talaga na. Yung chicken joy nila. Titikman na nga natin siya ng lubos-lubusan na. Hello? Nakakagutom talaga. Masarap. Malinamnam at malasang malasa. Para sa aking orderan nito, wala kang lugi. Gawa ng unang-una, masarap siya, malaki, marami, malinamnam at malasang malasa. At yung lutong niya nandun talaga. Sira na naman yung diet ito. Yung isang order, hindi ka na humingi ng extra rice. Tamang-tama na to. Para sa akin, di na mahalaga. Mahal man to o mura. Ang importante, mabubusog ka sa sarap at lasa. Mainit na mainit. Tara na. Ito yung matatagpuan pala sa C6 Road, Banaba Extension ng San Mateo Rizal. Ito yung presyohan dito ay tamang-tama lang yung halaga. Yan, pabusugan na naman itong ginagawa natin ito. Yan yung order na rin.
Kain tayo.
Kaya nga, nandyan nga yung mga presyuhan nila. Ay, abot lang ng kaya yung ating presyuhan nito.
Kaya limang bahay lang po.
Kaya kung sino man yung may nais nito, huwag kayong mag-atubiling pumunta rito. Busog ka na, mura pa. Sa halagang 100 pesos, 2-piece chicken na at napakalaki pa. Saan ka pa? Tara na. May unli juice ka na kasama na sa binayaran mong 100 pesos na.